Magandang umaga mga kabukid! For today's video nga pala, samahan niyo ako at ako'y mamimitas ng bunga ng sitaw na lulutuin ko ulit ngayong umaga para pang-almusal ng aking pamilya. Tara mga kabukid! Ito na lahat mga kabukid yung nakuha ko. Masarap na naman ang ulam namin, sariwa na naman yung gulay na kakainin namin ngayon mga kabukid. Tara na at uwi na tayo sa bahay. Mga kabukid, pitasin ko na dati itong bunga ng dalayat kasi minsan di namin napipitas, nahihinog, nahuhulog. Masarap to gawing juice. Ilagay sa sausawan. Ito nahulog, sabi ko na. Ito mga kabukid, December na pero may bunga pa yung pinya dito. Kaya lang, nag-iisa. Laki oh. Oh, hinog sa puno mga kabukid. Mga kabukid, ito may bulaklak yung patola natin na mabango. Kunin ko siya, masarap ito. Pampabango ko sa pakbet na lulutuin ko ngayon. Kasi wala pa kaming patani, kaya ito muna. Ang bango ang aroma nito sa gu-, kwan, lulutuin gulay. Kaysa naman malanta, masasayang. Kunin natin. Mga kabukid, namitas naman tayo ng bunga ng talong. Eto mga kabukid, may isang bunga na maliit yung ampalaya namin. Ha, kunin na natin at na ano, yan, ihahalo natin sa pakbet. <laughs> Nag-iisa. Mga kabukid, kuha tayo ng kunting bunga ng himbabao. Ay, bunga daw, bulaklak. Yan. Hinahalo kasi namin ito mga kabukid sa pinakbet dito sa amin ha. Ayan.
Ah, ito lahat mo yung lulutuin ko mga kabukid, kalabasa, ito himbabao, talong, ampalaya, ito bulaklak ng patolang mabango, tsaka ito yung native na sitaw. Pero yung pinya po, hindi ko yan kasama sa lulutuin. Panghimagas po namin yan.
Sige.
Mga kabukid, ito maghihimay muna ako ng ating gulay. Mga kabukid, tapos na ako naghimay ng ating gulay. Huhugasan na lang po. Mga kabukid, tapos ko nang nahugasan yung ating mga gulay. Ayan, magluluto na tayo. Mag-aano muna ako ng aking pangririkado na bawang at saka luya, tapos paminta. Ayan mga kabukid, lalagyan ko na lang siya ng bagoong at isasalang na natin bagoong at, at tubig. Papahuli ko yung bulaklak ng patola at saka yung bunga ng ampalaya. Tapos, lagyan natin ng kunting betchin kasi sabi nila hindi daw ako nagbe-betchin. Tsaka, lagyan natin ng kunting tubig. Yan, kasi magtutubig din mamaya yung gulay mga kabukid. Tapos, takpan na natin. Mga kabukid, isasalang ko na yung ating lulutuing gulay ngayong umaga. Ayan.
Go.
Mga kabukid, habang niluluto natin yung ating gulay na ipinap, na pinakbet, ito muna. Babalatan ko na yung panghimagas namin na pinya. Hahatiin ko na mga kabukid itong aming panghimagas na pinya. Hatiin lang natin sa apat na hiwa niyan. Bagi dalawang hiwa lang. Mga kabukid, ilagay na natin yung ampalaya at luto na yung ating sitaw, pati yung bulaklak ng patola.
Pailalim na natin para maluto yung bulaklak. Okay, pwede nang kumain. Kain tayo mga kabukid. Hahanguin ko na siya. Mga kabukid, kain na tayo. Ito, masarap. Gulay na po ang aming ulam ulit. Alam niyo ba mga kabukid, ang bango talaga no, ano, bulaklak ng patola sa gulay. Tapos dahil nga wala pa kaming patani, kaya yun po ang nilagay ko. Para mabango yung pinakbet ko. Kulang pa nga yan eh. Walang kamatis, wala pang okra. Utot.
You know?
Mo.
Ito mo, layo ko.
<laughs> Joke lang. Magputol tayong poste, ha?
Si Dagon.
Tapos na. Hmm. Paalam mga kabukid! Tatapusin ko lang kumain.